Hi, adlaw kanyang tanan! Welcome to To Go Masigla! Ayan, kailangan natin siglain kasi itutour ko kayo kung anong itsura ng mga facilities dito sa <laughs> To Go Masigla. Dito muna tayo sa baba. Pasukin natin ang restroom ng mga male kasi may mga lalaki. Hi, boys! <laughs> Ang ganda ng kanilang main restroom, oh. First time ko dito, guys, actually. Kung gaano kalinis. Oh, we're like in a five-star hotel. Oh my God. Ang ganda ng outfit ko, no? <laughs> Hindi kasi magkasya sa maleta, guys. Ang laki kasi nito. Pero actually, nakaganito ako. Ang ganda ng CR nila, no? Paano tatae?
Doon, no?
Ah, dito. Dito. Oh my God.
Paghilamos sa inyo.
Ang linis ng kanilang CR in fairness. <laughs> Sorry, sir. Sorry, sir. May mga nag-CR pero ang ganda, oh. Grabe. Tsaka pagpasok pa lang, ang bango-bango na ng kanilang CR. CR. Na ng kanilang ambience. Doon yung mega value business class. Ah, pwede ba, sir, ma-check yung business class na room? Eh, check natin yung business class na room. Ito, tingnan mo, oh. Charging station, very... Ay, may elevator sila?
Wala.
Wala ko elevator. Pero elevator yan?
Hindi, hindi. Ay, hindi pala.
Tingnan natin yung business class. May tao. May tao dito. Business class to?
Mega value po.
Ah, mega value.
Dito yung business class sa right side.
Pwede ma-check?
Yes po.
So, ito yung ano nila, mega value. What is mega value?
Economy po siya.
Economy din siya.
Yes po. For 14 pax po.
Ah, oo.
Good for 14 pax. Sa amin mag tourist. Ano mas mataas? Tourist, economy?
Tourist. Lagi ko na pinasababa.
Kasi nasa third floor tayo eh. Tingnan natin ang business class. Doon tayo sa business class kasi ibig sabihin ng business class, ibig sabihin merong ginagawa sila mga trabahante kasi nagbi-business sila. Ah, sarap lang. Hi!
Dito, oh. Mga business class na to.
Ay, ito.
Ah.
May tao ba dito? Brenda. Ah, mga sarado man.
<laughs>
Sarado to mga business class?
Ay, yes po. Yung sa open po yung sa
Ah, okay.
Ah, ano kikisyon house?
Ah, may mga tao na.
Kasi kuya, ha?
Hi, babe. Dito ka pala. Hindi mo naman sinabi.
<laughs>
Ah, may tao ang mga business class eh. Pwede ba? Ay, ito. Sila ni Mama. Ay, tara ni Mama naka-business class.
Sponsor, Charla.
Ay, siya. Ah, ito pala itsura ng business class.
Ah.
Pwede mapasok kasi gusto ko lang makita yung Ay, uy, lami kaayo diri, guys.
Ah, Bisaya man ta.
Pwede ka maglulo diri.
Ay, baba.
Pwede ka magjingering. Pwede ka manglalaki kasi meron silang curtain.
Parang wala namang tao dito.
Sama mo, may kurtina mo ah.
Boss.
Oo, galing. Wala, ang ganda pala dito. Tapos maganda yung ano.
Upgrade, uy.
Wow! Ganyan sa amin kasi, ang dami kasi namin 12 eh.
Hi, Mami Friends.
Hey, bro.
Ay, hindi kasi naka, ano mo si Franklin, di ba?
Oo.
Oo, talent ko siya.
Andi ay? Zamora?
Oo.
Oh my God, Franklin! Dax ba siya?
<laughs> Ewan ko kay Mami.
Ah! Uy!
<laughs> Joke lang.
Uy! Uy, may video tayo. Joke lang yan. Hi, Franklin. I miss you and I hope
Naman ko may sila sweet room.
to eat you soon. Ha?
Naman sila sweet room. Wala lang bakante.
Sweet room? Hindi kami sweet eh. Bitter kami.
Mas magandang state room niya.
Ah, masosyal doon.
Ah.
Daghan mong good kay mi. Gusto kayo mag-upgrade.
Pwede na magsunod nga ko. Ano yung state room? Tanan ka naman rin.
Yawat ano pambayad sa lalaki.
Madi mong bag. Ano
Lagi, lagi.
Sada kayo.
yung message mo? Anong message mo kay Franklin?
Take me. Franklin, I hope one day you're going, you let me eat you. <laughs> Franklin, paluin mo naman ako. So balik tayo dun sa ibang area of responsibility. No, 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 no picture muna, no picture muna.
Okay.
Feeling.
Yeah, ganda ni ma'am.
Thank you po.
Thank you po. Ang ganda naman dito. Ang ganda no, we're like parang nasa hotel kami. Hey, hey, familiar ka.
Pila na?
<laughs> Ang ganda naman ng kanilang ano. Tapos yun yung front desk nila. Saan kaya yung canteen nila? Ay, may karaoke room sila oh.
Ayan.
Sa taas may mga private, private.
Ha! Narinig ka dira ka.
Hi, Dave! Ikaw yung kinakita ko kanina eh.
Si Balmond.
Punta kami dyan. Hala! Ang laki ng mga yawa.
<laughs>
Dito tayo. Ay, dyan ka! Hi! Meron din pala suite room. Ayun yung mga social. Suite room yan dyan. Tingnan natin yung suite room later. Ito yung kanilang CR ng female.
Female.
Meron silang, yun naman, vanity mirror.
Parang may...
Diba?
Brenda, oh.
Hi!
Hello.
Yo! No way. Dito ang karaoke area nung saan pwede kayo mag-videoke together with friends. Pero kung gusto mo makadate with boys, pwede naman!
Patay tayo sa'yo.
Dito kayo, what is your name? Dito ba?
Hindi ako pwede.
Bakit? Hindi naman tayo mag-jurjur eh.
Hindi.
What's your name lang?
Jello, Jello.
Jello? Ay, yawa. Yawa. Ay, ang ganda dito. Ah, private siya. Di ba, break tayo. Good for four person. Yung tipong nag-videoke kayo pero parang naka-headset lang din kasi kayo lang makakarinig. So, waterproof? Soundproof to. Ay, ito. So, soundproof to dito.
Oo.
Sound check. Ay, kayo lang nga na. Mayong gabi ikanyang tanan. Ang galing. So, kayo lang nakakarinig dito. Ang cute. Later, mag-video kita mga bakla. Ang ganda, no? So, punta naman tayo sa suite room. Ibig sabihin, yung suite room, dito yung mga sweet na tao. Mamaya nasa taas kasi yung mga lalaki dun. Pwede pa check yung suite room.
Doon sa, kuwan daw, Dolo.
Ay, mga bakla, oh, nag-ano na sila, survey na.
Madam, open mo sweet room.
Pwede pumasok sa suite room basta walang tao?
Assist mo tao po. May naka-ano na.
May mga sweet na people na ba? Ah, saan yung suite room?
Sa, doon sa Dolo.
Ay, hindi po, sir.
Huwag na natin puntahan basta kay sweet sila, nakakahiya.
Ito po yung suite room po. Ito niyo po.
Malayo pa?
Ayun, no?
Baka may tao kasi. Suite room. Saan yung mga bitter na room? Suite room?
<laughs>
Ito yung business class, good for 2 po.
Ah, good for two. Wala tayo dito? May meron.
May good for 4 din po.
Ah. May business. May good for two pala.
May tao?
May four. Kaya na, ay, ito yung lounge. Ano yung meaning ng lounge?
Magkano yung business class na good for 4?
Ah, ito yung suite room. May tao dito?
Good for 4, nasa 3,000 po.
Parang may nag-umiiyak na tao.
Paano pag mag-upgrade?
Ito yung lounge. Ano ibig sabihin ng lounge?
Wala lang, dyan ka magtambay.
Pwede ba dito kumaya?
Oo, pero sa mga kwan lang.
Ah, dito yung kuan.
Sa mga naka-upgrade lang.
Dani lang nga room.
Oo.
Ayun, oh, ganda.
Ang ganda naman ng lounge nila.
Ganda, no? Sa mga dadaha lang.
No, pwede lang to sa mga.
<laughs> Sa mga naka-business
Sa mga naka-sweets.
Ah, di ay.
Business class suite.
So, wala, ang social lang pala dito, no?
Ito po yung suite.
Yun na lang suite, no?
Tingnan natin yung suite room. Kadugay baga ko cellphone.
Maugani kayo para mag-church na sa idala.
Good for...
Good, ay ano na po, bili bali good for.
Ala, sobra. Ala, suite room ba yun?
Ang ganda.
Ang kanilang suite room.
Bayit, may own CR. La, ganda.
Uy, ang ganda ng suite room nila. Oh, pwede pa kayo mag-anana ng voice.
<laughs>
Hello. Ang ganda naman dito. Ito yung pinaka high-end.
Opo, VIP. Opo.
Ang suite VIP talaga.
Yung asawa ni Marcos po dito po siya nilagay po namin po.
Talaga?
Si First Lady?
Ayos.
Ah, okay.
Oo. Kaya pala doon mo kami nilagay sa may makina.
<laughs>
Charot na. Ang ganda. Pwede mag-picture dito?
Magkano rate nito?
Nasa 8 po.
8,000.
Yes po.
Nasa 8,000 ang kanilang suite.
Mahal.
Ang business room ay 3,000 naman ang business class.
Nasa 3,000 po.
At syempre, ang ating economy.
Tourist mo na.
At tourist.
Nasa 2,000 po.
Magkano sa atin?
2.6.
2, 2, 6.
2,600. Tapos yung economy, 1,500.
Opo. Sa 1,500 po. 1.
So for the information for everybody, sa 2Go, pag humanap kayo ng kanilang mga rooms or pag bumiyahe kayo around the Philippines, ayan. Kung gusto niyo pinakabongga, 8,000 man siya. Pero mas bongga siya. So, ma-enjoy niyo yung ride ninyo kasi ang ganda, di ba? Meron pa kayong makikita ano dyan, makikita niyo mga dolphin dyan, no, di ba? Pag gusto niyo man with friends naman na ganun-ganon, dun kayo sa mga economy na. Pero pag medyo may kaya mga business ninyo, yung mga friends ninyo, business class kayo.
Ay, puro.
Ganda.
Dito, ay, grabe. Ang ganda pala dito. Ang laki ng CR nila, oh.
Uy! <laughs>
Oh, ay, ano ba ito? <laughs> Ganito kasi sa Japan, di ba ang toilet ng Japan, ganyan.
Nasa sahig na.
Oo. Ang ganda. Social naman pala dito. Mahirap pakabasag dito kasi 8,000, friend. At ang ganda ng vanity mirror with the sink and everything.
Cabinet.
Diba? So yun lang muna guys. Maraming maraming salamat for watching guys. Ay, punta muna tayo sa taas.
Taas.
Doon tayo sa taas. Thank you so much, Ate Daisy. Ayan.
Picture mo na.
Pangilan ka, Daisy? Kasi di ba Daisy 7 yon lahat.
Shit. 18.
<laughs> Charot lang. Thank picture muna ako dito.
Ah, meron din pala silang arcade dito, oh, para sa mga board dyan na mga isip bata. I mean, yung mahilig sa bata na games. Ayan, ang ganda. Hi guys, nandito ako ngayon sa To Go na kung saan. Dito yan sa my Coffee, Cafe To Go. At ang sarap ng mga kape nila kasi hindi lang kape kung meron din mga barako. <laughs> What is your name? AJ stands for? AJ lang. Oh, gusto ko kasi nung BJ. <laughs> Charot lang. AJ, ilan taon ka na?
24 po.
Ilan taon ka na nag-work dito?
Ah, bali, 6 months pa lang.
6 months pa lang. Kailan ka mag-stop?
Ah, next year pa po.
Next year pa. May jowa ka, AJ?
Meron po.
Ah, taga dito din. Ah, dito sa crew?
Sa, opo.
Andito siya sa barko mismo? Ah, taga saan siya?
Taga Caloocan.
Ah, Caloocan. Saan sa Caloocan? Mag-Caloocan din kami.
North po, sa North.
Ah, North. Pa-North. Ah, pa-North. Charot lang. Thank you, AJ. Hindi kami order ng kape ha, kasi gusto ko, meron ba kayong kape ng yung matapang?
Meron po.
Yung kaya ipaglaban yung pagmamahalan namin. Eh! Gusto ko yung mas matapang pa sa mukha nito.
Oo, siya ha, hindi ako.
Ang ganda ng ngipin ni AJ. Ilan taon ka na, AJ?
24 po.
Ang gwapo ni AJ, no? Ilang taon na kayo ng jowa mo?
Bali, 3 years na.
3 years, no? Oy, 3 months sa dulas. Baka iba rin yung 3 months, iba yung 3 years. Paano yan? Ilang taon ka na, ay, ilang buwan ka bumababa-baba?
Ah, bali, ano po eh, hindi pa po ako nakapag 1 year dito.
Hindi ka na, kailangan mo mag 1 year baka makababa.
Pwede naman po sure din.
Paano yan pag ano, nakita mo ng jowa mo, simulan sumampa ka?
Ah, minsan din po.
Ah, minsan lang. Eh! Huh? Thank you so much, AJ. Ah! Ang bango niya. Bye-bye, AJ. Gwapo niya, no?
Oh, bye.